So what's up guys, so magre-repair tayo ng electric fan. So ganito guys, so pag uh, ang electric fan nyo ganito guys, papalitan po ng ano yan, ng capacitor. Yan, umiikot po siya, pindutin natin ng burn, umiikot po siya. Pero pag napipigilan mo ganon, ah, napipigilan mo siya, ibig sabihin, papalitan po ng capacitor. Let's go! Guys, papalitan po natin ng capacitor to. Ayan, so meron siyang capacitor dito. Ayan. Ayan, so remove lang natin yan. So ayan. So putulin na natin ito guys. Ayan, padali lang. Ayan, putol. So tingnan mo guys, meron siyang one point five microfarad and four hundred fifty A C volts. So ayan, so palitan natin, meron tayong bago dito. Ayan, so yan, pakita natin to. So ayan, one point five. Ayan. one point five, four hundred fifty. So same value siya guys. So pakita natin sa camera. Ayan. Same value po. So kakabit na natin to. So ito bago to. Ito yung kapatid. So kabit lang natin guys. Tingnan natin kung mapipigilan pa to. Ayan, so balatan na natin to. So kuha lang ng ano. So wag na. Ayan. So kabit, kabit na natin to konti. Close up mo dito yung video. Siyang. Close up mo dito. Ayan. So kabitan natin. Tanggalin natin to. So ayan. So kabit natin tong bagong capacitor. I-try natin kung kaya pang pigilan to pagkano. So walang polarity to guys pag nilagay natin ng palit ng capacitor. Yan lang. So kabit lang natin to. Ganyan. So huwag nyo lang hawakan yung kable guys kasi may power po yan. So delikado po tayo dyan. So yan. So ingat po tayo. So kung bago ka lang napanood sa channel ko, subscribe nyo nga pala ako guys, AstroboyTV. So yan, testing na natin guys. So naka-plug na dito, naka one. So umikot na siya. Try natin pigilan kung kaya. Ay wala na guys. Sira na yung motor nito. Napipigilan na. Sira na yung motor. Wala. Let's go! So yun guys, so i-check natin yung capacitor niya. Ito yung capacitor niya. Tapos ito yung bagong capacitor. So ito, same value guys. Ay, pakita natin sa camera yan. Same value po yan. So one point five dapat yan yan yung bibilin mo. Ito yung luma. Ito po yung bago. Yan. Ito yung luma, pinutol ko dito sa inyo. Kasing taba sila. So yun guys, so check natin. Pakita natin sa inyo na wala na yung capacitor ng isang electric fan na talagang papalitan na. So check natin, gamit tayo ng multi-tester na digital. Para sabihin naman na baka sabihin daya. Pinalitan natin. Ayan guys. Ayan. So ayan. So meron tayong tester dito. Ayan. Pakita natin. So lagay natin sa ano guys, select natin sa sa capacitance. Ayan. Ay, hindi. Ah, uh, ohms yan. Ito, N F. Ayan guys, pakita natin sa inyo. Ayan, N F. So capacitor. So ayan, check natin. So discharge na natin ito guys bago tayo mag ano, mag-test kasi masira yung tester natin. So ito yung bagong capacitor na ikakabit natin guys. Pakita natin sa inyo. Ayan, so meron siyang one point six. Kita niyo ba? Baba nga natin. Ayan, one point six. Kita ba? one point six microfarad. So ito yung bago. Ayan, bago. So check naman natin yung luma guys. Dapat one point six din to or one point five kasi one point five po yung value. Kaya pag hindi na siya nag one point five, ibig sabihin guys, papalitan na. So discharge pa na natin kasi ginamit natin sa output kanina. Ayan, discharge. So ayan. Kabit natin. Ayan guys. Uy, natutumba pa. Ayan guys. So busted na guys. Baga hindi na matrace yung ano niya, yung so ulitin natin. Ayan. Ayan, nine hundred lang siya guys. Point nine hundred thirty-five. Ibig sabihin wala na nga itong capacitor niya. So ito yung kakabit natin bagong capacitor. So yun guys, so pag nagkakabit ako ng capacitor na bago guys, so ang ginagawa ko dito guys, babaklas ako ng motor. So ilalangisan ko rin to dito para hindi walang masabi si customer. So babaklasin ko lang muna to guys. Cut muna natin video. Let's go. Guys, so babaklasin natin to. Ito. Babaklasin natin to. So dandahan lang tayo ito guys kasi so kabila guys, ganito paikot. So baklasin natin kung paano mo siya tinanggal guys, ganun mo na siya ibabalik. Ayan, so nasa ilalim yun. Kabit natin. So baklasin natin yung motor. Lalangisan natin. So ito, lalabas natin to. Kasi lalagyan natin ng langis. Ayan. Ayan, so patay muna natin yung tester natin. Baka ayan, so tabi na natin. Buksan natin guys kasi lalangisan natin yung loob. Ayan, so malambot lang siya guys. So ayan. Tanggal, kabila. So ayan, kabila guys, apat. So pwede ko na papakita. Basta tanggalin ko, papakita ko siya yung loob. Let's go. So yun guys, so nakatanggal na natin apat na tornilyo. So babuksan na natin. So dandahan lang tayo, baka tamaan yung ano. So yan. Pag inilabas na natin guys, ayun, ito yung tuyo na yung ano niya guys. Yan, may foam yan siya guys. Ito foam. So lalagyan po natin langis para walang masabi si customer. Hindi pabalik-balik. Ako alam ko langis. So, so ito nga pala yung ginagamit kong langis guys, Singer. Ah, so lalagyan natin tong ano. Tapos pagka nalagyan na natin, babalik na rin natin. So ito, lagyan natin to. So wala siyang foam guys. So lalagyan ko lang muna ng foam. Lalagyan tayo ng cotton. So let's go. So yun guys, so lalagyan pa rin na ng ano, ng cotton kasi mga ganitong electric fan local to guys. Ayan. Green siya, ayan. Local, walang tatak branded. So lalagyan lang natin ng cotton kasi para matagal uli masira. Gamit lang tayo nito. Palitan natin to.
So cut ko lang to guys. So ipapasok na natin itong mga bulak dito para magkaroon siya ng kapitan ng langis. Ayan guys, let's go. So ayan guys, so nilalagyan natin ng bulak kasi wala siyang ano, foam. Walang foam sa gitna. Yung pagkakapitan ng langis. Para kondisyon ulit. Pag kinuha ni customer, wala siyang masabi. Kasi kinondisyon natin yung motor ng kanyang electric fan. So ayan guys, so lalagyan na natin langis. Small amount lang guys. Pagkakapitan lang na ano. Ayan. Okay, okay na yan guys. Huwag kasi marami kasi baka tumagas sa motor. So kabila naman guys, try din natin ito na ano. Ayan. Lagyan natin ng bulak. So ayan, patay na natin. Basta ganun lang, lalagyan mo yung kabila, lalagyan mo yung kabila para free wheel. Tapos kabit na natin. Let's go. So ayan guys, so na-assemble na natin. So check natin yung ano, ito yung lumang capacitor niya guys. So ito yung luma. So testing natin guys, yung pipigilan natin ng kamay kasi mahina na nga yung kanyang capacitor. So ayan, ito ikabit natin tong luma para matesting natin. So open wire guys, so huwag mo lang hawakan yan. So dito saksak natin yung plug. Ayan. Sinaksak natin number one, number two, ayan, napipigilan siya guys, ayan. Ayan, namamatay. Ayan, namamatay siya. Pero pagkapapalitan natin ng capacitor, patay muna natin. Palitan natin ng capacitor na bago. Ito, same, ito yung luma, ito yung bagong papalit natin ito. So testing natin guys. Hindi na kayang pigilan yun guys. Kasi pinakita ko naman sa inyo yung previous video, yung reading ng capacitor, point nine three five na lang, tapos ito one point six kasi bago to guys. So ayan, pigilan natin. Ayan, try natin pigilan. Oh, hindi kaya guys. Ayan. Hindi na kaya pigilan. So ayan guys, so dito ko lang tapusin yung vlog ko. Change capacitor. Let's go. Follow nyo ako guys. AstroboyTV. Let's go. Thank you.